Magandang araw sa lahat. Ito si Teacher Bong para sa asignaturang Aralin Panlipunan 4. Ang ating paksa ngayon ay Naipaliliwanag ang mga saligan ng lawak at hangganan ng teritoryo ng Pilipinas. Part 2, Ikalimang Aralin. Natukoy na natin ang apat na saligan ng lawak at hangganan ng teritoryo ng Pilipinas. Una, ayon sa kasaysayan. Ikalawa, ayon sa saligang batas. Ikatlo, ayon sa atas ng Pangulo. At ikaapat, ayon sa doktrinang pangkapuluan. Sa ikaapat na aralin ay natalakay ang batayang pangkasaysayan. Kung hindi mo pa napanood ang naturang video, narito ang link sa ibaba. Dadako na tayo sa mga susunod na saligan. Ayon sa saligang batas. Ang saligang batas o konstitusyon ay ang kaluluwa ng bansa. Ito ang unang dokumento na dapat taglayin upang makapagtatag ng isang pamahalaan. Laman din nito ang mga pangunahing batas, pinaniniwalaang mga prinsipyo, mga kaparaanan, at maging pambansang teritoryo. Nagkaroon ng maraming bersyon ng konstitusyon ng Pilipinas. Ang una at kaisa-isang konstitusyon na tuwirang tinalakay ang mga pinagmulang hangganan ng teritoryo ng bansa ay ang konstitusyon ng 1935. Batay sa unang artikulo ng konstitusyong ito, ay kinikilalang bahagi ng teritoryo ng Pilipinas ang mga lupaing tinukoy sa Treaty of Paris, Washington Treaty, at Convention between US and Great Britain. Ang mga kasunduang ito ay kinilala ng sandaigdigan. Lalo pang pinagtibay ng Pilipinas ang pagkilala sa mga sakop na teritoryong ito matapos mailagay sa loob ng saligang batas ng 1935. Ang konstitusyong ito naman ay napagtibay noong ika-8 ng Pebrero 1935. Ayon sa atas ng Pangulo. Mula sa kasunduan na napaloob sa konstitusyon ng Pilipinas, isa pang naging saligan sa kasalukuyang mga teritoryo ng Pilipinas ay ang atas ng Pangulo bilang 1596. Ito ay nilagdaan at napatupad noong ika-11 ng Hunyo 1978 ni dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos. Ang atas ng Pangulo o Presidential Decree ay isang uri ng kautusan na maaaring ipatupad ng Pangulo sa mga usapin na pambansa at nangangailangan ng agarang aksyon. Ito ang kabuuang pamagat ng nasabing utos, declaring certain area part of the Philippine territory and providing for their government and administration. Dito ay tinukoy na ang mga isla ng Kalayaan ay bahagi ng teritoryo ng Pilipinas. Ang isla ng Kalayaan ay bahagi ng teritoryo ng Pilipinas dahil na rin sa lapit nito sa ating bansa at nararapat na pangasiwaan ng mga opisyales ng bansa. Sinabi rin sa kautusan na magiging bahagi ang mga isla ng Kalayaan sa probinsya ng Palawan. Ito na ngayon ang mapa ng Pilipinas na ibinase sa kautusan.
Dapat natandaan na hindi maaari magpalabas ng atas ng Pangulo ang Presidente kung hindi tukoy na bahagi ng teritoryo ang nasabing mga pulo. Bilang buod, ito ang mga konseptong natalakay. Ang saligang batas o konstitusyon ay ang pangunahing mga batas ng isang bansa. Sa unang artikulo ng Saligang Batas ng 1935 ay tinukoy ang mga kasunduang nagbibigay turing sa mga teritoryo ng Pilipinas. Ang atas ng Pangulo ay kautusan na ibinibigay ng Presidente sa usaping pambansa at nangangailangan ng agarang aksyon. Tinukoy ng atas ng Pangulo bilang 1596 na bahagi ng teritoryo ng Pilipinas ang mga isla ng Kalayaan o Kalayaan Group of Islands at sila ay bahagi ng probinsya ng Palawan. Para sa huling saligan ng lawak at hangganan ng teritoryo ng Pilipinas ay tatalakayin sa susunod na video. Ito ay ayon sa doktrinang pangkapuluan. Ang link ay matatagpuan sa ibaba. Pakiclick ang like, subscribe at notify icons para manatiling updated sa ating mga bagong aralin. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Ako si Teacher Bong na nagsasabing, learning is fun and for everyone. Hanggang sa muli!